And the girls just go in the truck.
Okay.
Did they ask you what you were doing, taking mommy out, or?
Yeah, I don't remember what I told them, but they did ask that.
What they say specifically?
It was more of like, what are you doing to mommy?
Okay.
Binulabog ang social media ng kwentong ito. Isang ama ang kumitil sa buhay ng kanyang asawa at mga anak. Ang ama na dapat ay poprotekta sa kanyang pamilya, ang siya pala'y magiging sanhi ng kapahamakan ng mga ito.
Waiting to.
Taong 2010 nang magkakilala sina Shanann Catherine Rzucek at Christopher Lee Watts sa isang kilalang social media platform nang magpadala ng friend request si Chris kay Shanann. Noong mga panahon na yon ay nasa hindi magandang kalagayan ang kalusugan ni Shanann. Anya pa ay baka hindi na niya makita pa ng personal si Chris. Matwaling lumipas ang panahon at nagkaroon ng relasyon ang dalawa. Makalipas ang 8 taon, lumipat sila ng Colorado at bumuo ng kanilang pamilya. Nagbunga ito ng dalawang supling na babae. Ito ay sina Bella, ipinanganak noong 2013 at Celeste na ipinanganak naman noong 2015. Labis-labis ang tuwa ni Shanann ng kanyang isilang ang kanyang mga anak. Itinuturing niyang napakalaking biyaya ang pagkakaroon niya ng anak sa kabila ng pakikipaglaban niya sa sakit niyang lupus. Taong 2018 nang muling magdalang tao si Shanann. Sa pagkakataong ito ay lalaki ang batang kanyang dinadala, kaniya itong pinangalan ng Nico. Kung titingnan ang pagsasama ng mag-asawa, maituturing na masigla ang kanilang relasyon ayon sa mga taong nakakakilala sa kanila, subalit sa isang iglap ay nagbago ang lahat. Summer ng taong 2018 nang maramdaman ni Shanann na may kakaiba sa kanyang asawang si Chris. August 7 ng parehong taon nang mag-text si Shanann sa kanyang kaibigan upang ilabas ang kanyang sama ng loob sa asawa. Aniya pa ay nagbago raw si Chris, parang hindi na raw nito kilala ang asawa, hindi raw siya hinahawakan man lang ni Chris o hinahalikan sa buong linggo na yon, ni hindi rin daw siya nito kinakausap maliban na lamang kung siya ang kumausap rito upang itanong kung may problema ba ito. Dagdag pa niya ay hindi pa sila nagkaroon ng ganitong klaseng problema noon at nais na raw nitong maiyak dahil hindi niya alam kung bakit biglang nagbago si Chris.
Lunes, August 13, 2018 nang huling makita sina Shanann at ang kanyang dalawang anak na babae. Nagbigay ng serye ng panayam sa telebisyon si Chris ukol sa pagkawala ng kanyang asawa at mga anak at nakiusap na sana raw ay ligtas na makauwi at makabalik ang kanyang mag-iina. "We had an emotional conversation," sabi pa ni Chris sa kanyang panayam sa Denver 7, isang TV station sa Denver, Colorado, United States. Ito ay pahayag niya isang araw, makalipas na napabalitang nawawala ang kanyang mag-iina. August 16 nang matagpuan ang wala ng buhay na katawan ni Shanann sa isang property na pag-aari ng Anadarko Petroleum Corporation, isang oil and gas company kung saan ay nagtatrabaho si Chris. Hindi rin nagtagal ay natagpuan naman ang bangkay ng kanilang mga anak na sina Bella at Celeste sa mga oil tanks malapit sa katawan ni Shanann. Ayon sa ulat, si Shanann ay namatay sa pamamagitan ng sakal habang namatay sa suffocation ang kanyang dalawang anak. Nakakalungkot mang isipin na nasawi ang mag-ina sa mismong kamay ng kanilang padre de pamilya. Si Chris ay naaresto ng 3 counts of first-degree murder and 3 counts of tampering with a body. Habang nasa kustodiya ng pulisya, sinabi ni Chris na sinabi niya kay Shanann na gusto niyang makipaghiwalay.
The babies are gone. And I put my hands around my wife's neck and did that same thing.
Bumaba daw siya at napansin niyang sinasakal ni Shanann si Celeste at sa di kalayuan ay nakita niya ang walang buhay na katawan ni Bella. Tumakbo siya sa galit at sinakal si Shanann. Hindi naniniwala ang mga pulis sa kanyang kwento. Ayon sa kanila, ang kanyang kwento ay hindi tumutugma sa ebidensya na mayroon sila. Dala ng pag-aalala sa mga nabalitang pagpatay, ay lumantad at nakipagtulungan sa mga otoridad ang natukoy na karelasyon ni Chris na si Nicole Kessinger. Si Nicole ay katrabaho din ni Chris sa parehong kumpanya.
This shocked me just as much as I think it shocked the rest of the world.
Daan-daang mga nakidalamhati ang nagtipon sa Sacred Heart Catholic Church sa Pinehurst, North Carolina, upang magbigay ng kanilang pakikiramay kay Shanann, sa kanyang mga anak na babae at sa kanyang hindi pa isinisilang na anak na lalaki na si Nico.
Said what happened to Cece, or she asked if it was the same thing, the exact same thing that happened to me at Cece. I don't know if I just said yes like a horrible person, or if I just put this Put that blanket over her too and did the same thing? And she said, "No, Daddy." And that's the last thing she said.
Isang malaking rebelasyon ang nangyari noong Nobyembre 6, 2018 nang umamin si Chris na guilty sa mga pagpatay sa kanyang buntis na asawa at kanilang maliliit na anak kapalit ng pagkakaligtas sa posibleng parusang kamatayan. Ngunit ayon sa isang pahayag, ang ebidensya laban kay Chris ay napakatibay.
I don't see why he's pleading guilty. I wouldn't. I'd fight.
Subalit hindi ikinatuwa ni Cindy, ina ni Chris, ang plea agreement na ito. Ayon sa kanya ay naisip na niya na maaaring pinilit di umano si Chris na umamin sa krimen na ito. Nobyembre 19, 2018 nang mahatulan ng habambuhay na pagkakakulong ng walang anumang posibilidad ng parol si Chris. The defendant coldly and deliberately ended four lives. Ito ang pahayag ng prosecutor na may hawak ng kaso ni Chris.
You heartless monster.
Habang kinukunan ng panayam ang pamilya ni Shanann ay paulit-ulit na tinutukoy ni Frank Rzucek, ama ni Shanann, na isang halimaw at masamang tao si Chris. Noong Marso 7, 2019, isang video ng buong pag-amin ni Chris Watts na ibinigay niya sa mga investigador noong Pebrero ang isinapubliko. Sa video, sinabi niya sa mga investigador mula sa Colorado Bureau of Investigation na noong gabi ng pagpatay, tinalon niya si Shanann sa kama pagkatapos niyang sabihin sa kanya na hindi na niya ito mahal. Sinabi niya na nagbanta siya na iiwan niya si Shanann at kukunin nito ang kanilang mga anak. Pagkatapos niyang mapatay si Shanann ay nagmaneho si Watts ng 45 minuto patungo sa isang malayong oil field kasama ang bangkay ni Shanann na isinakay niya sa kanyang truck at ang kanyang noon ay buhay pang mga anak na nakaupo naman sa backseat. Aniya pa ay habang bumabiyahe sila ay makailang beses niyang pinag-isipan kung itutuloy ba niya ang kanyang balak o hayaan na lamang ang kanyang mga anak na mabuhay, pero sa huli ay nanaig pa din ang desisyong tapusin na ang buhay ni Bella at Celeste. Una niyang pinatay si Celeste at sumunod naman si Bella. Hulyo ng 2019, nang sumulat si Chris sa kanyang ina at sinabing nagbago na ito at nag-iba na ang kanyang pananaw. Naging mas malapit na din daw siya sa Diyos. Ayon sa mga ulat, naging outcast daw si Chris sa loob ng kulungan. Walang sino man ang gustong kumausap o makihalubilo sa kanya. Maituturing na galit ang ibang mga preso sa kanya dahil sa krimeng kanyang ginawa. Tinatrato sa loob ng piitan na pinakamababang uri ang mga krimeng nagawa ng kagaya ni Chris, lalo na ang pagpaslang sa mga bata.
Setyembre 2022, nagbigay ng pahayag tungkol sa kaso sina FBI Special Agent Graham Coder at Colorado Bureau of Investigation Field Agent Tammy Lee sa Northeast South Dakota Family Violence Prevention Conference sa Aberdeen, South Dakota. Ayon kay Coder, makalipas ang 6 na oras na panayam, sa wakas ay inamin ni Watts na pinatay niya ang kanyang pamilya matapos na ito ay bumagsak sa isang polygraph test. Walang anumang criminal record o kasaysayan ng karahasan sa tahanan ng mga Watts bago mangyari ang krimen. Nagpaliwanag din tungkol sa mga babala upang agad na malaman kung may karahasang nagaganap sa loob ng isang tahanan sina Agent Coder at Agent Lee. Isang paalala ang iniwan ni Agent Lee na ang kasong ito ay nagpapakita na ang karahasan sa tahanan ay maaaring mangyari kahit saan. Ayon naman sa panayam kay Agent Coder, sinabi niya na nakakaapekto ito sa napakaraming pamilya at kung minsan ang mga resulta ng karahasan na ito ay maaaring maging sanhi ng karumaldumal na kamatayan. See you in our next story. If you like the video, please hit like, subscribe, and click the notification bell para ma-notify kayo sa susunod pang mga crime story.